DIY friendly ba talaga ang Vietnam?
Kung nakaplano ka na mag-Vietnam this year at you're doing it DIY, yes na yes, kayang-kaya mo yan. Dahil dyan, isishare ko sa inyo ang sample 7-day itinerary ko during my visit to Vietnam, especially Hanoi, Sapa, and Halong. Of course, bago ka mag-flight, kailangan mo muna ng confirmed hotel booking.
At nag-book kami sa Ancient Paradise Hotel.
Welcome to Vietnam. And here's my room for tonight. Alright, the very typical Vietnamese room.
Available ang booking via the Klook app and you can use my code para makakuha ng 5% discount.
Look at that.
Nasa gitna ito ng Old Quarter kaya walking distance lang sa mga ibang pasyalan. For our day 1 sa Hanoi, from the hotel, walking distance na lang dito ang famous train street. Pero bago ka makapasok sa area na to, kailangan mong mag-order ng kape. Kaya naman, while waiting for the train to pass, dito ko na tinikman ang famous egg coffee nila. For cafe recommendation, dito sa may Cafe Van. Next up, ang Temple of Literature.
Ito'y nasa loob lang din ng Old Quarter at isa itong public garden and temple na binibisita ng karamihan.
From the Old Quarter, we took a Grab going to the newest mall in Hanoi, ang Mega Grand World. Isa itong themed mall na may European at Korean buildings. Sa day 2 entry namin, nagbook kami sa Klook ng 2 days 1 night tour sa Sapa.
Welcome to Sapa!
You can use my code for discounts at kasama na sa tour ang transpo, hotel, breakfast, and lunch.
Oh my So here's our balcony. Charan! Wala kang makita kasi mahamog.
Kasama dito ang Cat Cat Village Tour.
Yeah, finish. So we plant April, we plant more rice inside. Yes, yes, yes.
April, you start planting rice on April. Oh.
At ang Rice Terraces Tour. Since nag-visit tayo sa Vietnam ng winter season, hindi mo ma-appreciate ang rice terraces dahil covered siya ng fog
That's the rice terraces over there. Sayang, hindi natin makita.
and best to visit them during summer.
There's a lot of fog. We cannot see the rice terraces over there.
After lunch, ang balik sa Hanoi at gabi na rin nang nakarating kami sa hotel.
Supposedly, ang day 4 namin ay Ninh Binh pero di na kinaya ng powers kaya around Hanoi na lang kami nag-ikot. Kaya naman ang pinuntahan namin ang Hanoi Sky Observation Deck.
Look at that. Oh my goodness. This is Hanoi.
Ito ang pinakamataas na building sa Hanoi at available ulit ang booking nito sa Klook. You can use my code for another discount.
May bar and cafe sila sa taas na pwede nyong tambayan habang pinagmamasdan ninyo ang kabuuan ng Hanoi.
Today, we're going to Halong Bay. Mag-cruise tayo doon.
For day 5, nagbook kami ng day tour cruise sa Halong. Available ulit ito sa Klook and make sure to use my code for another discount. Susunduin kayo ng bus from your hotel ng 6 a.m. at darating kayo sa Halong Cruise Port ng lunch.
After 2 to 3 hours, nandito na tayo sa Halong International Cruise Port. So here is our bus. Bus <laughs> with our ship.
Buffet ang lunch sa cruise at make sure na tumambay kayo sa view deck para mas ma-appreciate nyo ang Halong Bay. Gabi na rin nung nakabalik kami ng port at 10 p.m. na nung nakabalik kami ng hotel.
Good morning. We found the Filipino restaurant here in Vietnam at pupuntahan natin. Doon tayo mag-lunch.
For day 6, nag-cafe at food hopping kami around the city. Pinuntahan namin ang Filipino restaurant sa Taiho, ang Mikey's Resto Bar at ang cafe na malapit lang din ay isa sa pinakasikat for sunset viewing, ang Maldives Cafe. Since winter season ang bisita namin, walang sunset that day. At bago kami umuwi sa hotel, dumaan muna kami sa Ho Chi Minh Mausoleum. Free entrance ito at pwede ka rin naman mag-avail ng guided tour sa Klook. For day 7, we went to Lotte Mall sa West Lake para bumili na rin ng mga pasalubong. We spent the day here at bumalik kami sa Old Quarter for night market at ang night market nila ay from Friday to Sunday.
Itong ukay-ukay nila dito. Ayan. So mag-ukay-ukay tayo ng mga pang winter jacket.
Ang sample itinerary na ito ay open para sa mga gustong mag-slow travel at pwede mo rin namang i-customize depende sa trip mo o haba ng visit mo sa Hanoi. At syempre para sa mga food recommendations at Vietnam travel tips, isusunod natin yan on our next episode. Oh, may itinerary ka na. Itatanong mo pa rin ba kung